Hello guys! Magandang umaga, magandang hapon, magandang tanghali sa inyo kung anong oras niyo napapanood to. Ito naman si Techno Tech, medyo matagal tayong hindi nakapag-vlog kasi may trabaho. Ito, mag-assemble muna tayo ng battery ng motor kasi medyo sira na yung battery ng motor ni Utol. Tapos papalitan lang natin ng lithium battery. So, ang kailangan natin is syempre lipo4, apat na piraso. Bawat isa nito is ayun o, 3.2 volts. So pag pinagsama natin to, maging ano na siya. Ayan o. Ayan, makikita natin yan dyan. Maging 13.28 volts, 27, yan. Nakikita natin. Kaya kayang i-testing natin sa motor kung gagana ba talaga siya para pag ano, mas mahaba kasi ang buhay nito kaysa doon sa mga lead acid na battery at saka magastos ang lead acid. Kung mahaba ang buhay nito, dito na tayo. So meron tayong balancer na 4S, ayan o, 6 ampere. 4S, 6 amperes. Siyempre ang connection. So ang connection natin dito, ito isasaksak lang naman yan dyan eh. Kaya dito na tayo mag. So itong itim, obvious naman na ang kulay na itim is negative. So ito positive kasi ito, ito yung negative. So ganyan siya. Ganyan siya magkabit. Tapos ganyan siya magkabit. Tapos ang pangalawa nito is ito yung first, yan, first positive. Dito naman yan. Tapos yung pangalawa, eh syempre second positive, second yan. Second, tapos third, ito, third, tapos yung last, ito na yung, ito. Itong last is the 4. Ayan, makikita natin, oh. Ayan, oh. Para may maliwanagan kayo. Yung una, positive battery dito. Yan yung ano, kulay itim. Yan. Tapos B1 dito. B1 to. Usog natin konti. Yan, B1. Tapos yung B2 dito. Tapos yung B3 is dito. Tapos yung B4, yan yung positive na yan. Oh. Dito na yan. So, ganyan na ang connection yan, guys. So, splice na lang to. Tsaka ikabit diretso dito para magkaroon siya ng balancer. Magbabalance na lahat. Tapos ito, para magkasya dito sa lalagyan natin, syempre, ganyan, ganyan lang yan. Gawin natin. Luwagan to, luwagan tong dalawa para gumanon. O, di, kasya na siya. O, di ba? Lagay na natin dito yan.
Paglagay natin dito, ayan, tulad niyan. Oh. Tapos, para hindi siya magka-ground dito, syempre lagyan mo ng insulation. Ito. Meron tayong mas malaki pa dito para buo na ilalagay dito. Yan. Para hindi to magka, ano. Ayan. Diyan kasi yan. Iwasan mo lang magkadikit to rito. Itong ano kasi ito, meron ng power to. Kaya mag-spark yan. Kaya wag mong idikit yan dyan. Kaya hanggat maaari, yung insulation mo, hindi naman abot dito yan kasi unang-una ganyan lang yung height niya. Oh. Tapos syempre ito, kailangan nakalabas siya. Kaya nakalabas siya ng ganyan. Oh. Kaya pag sinagad mo tong, sabi ba yun? Sagad mo to sa ibabaw, wala na, hindi na magkasya to pag idiin mo. Ayan o, nakadikit na siya. Ayan, parang angat na. Pero pwede pa siguro, konting-konti na lang. So guys, ganun na lang. Ang ano natin, kabit ko muna to. Tapos pakita ko sa inyo yung connection na, kasi masyado mahaba na yun. Yung video natin kung ipapakita ko pa sa inyo. Tapos yung mga connection nito, diretso dito sa ano, terminal ng battery. Ito yung positive, ito yung negative. So that's guys, patayin ko muna, tapos mamaya update ko kayo. Sige. So ito na guys, yan, nalagyan ko na ng connection ng ano. Ulitin ko, ito yung sa negative side, tapos positive 1, positive 2, positive 3, positive 4. So ayan, yan yun. Galing dito sa negative, sa positive 1. Ayan oh. Ayan, positive 1. Tapos positive 2, syempre ikot yan dito. Ikot yan dito, galing dito, yan. Ito yung positive 2. Tapos yung positive 3 dito. Ito na yung positive 3. Tapos huli-huli, positive 4. So testing natin kung gumagana ba siya. So nakikita nyo, isasalpak lang natin. Hindi naman pwedeng magkabaliktad to. Ay, nakasalpak na. Tapos tingnan natin kung i-on lang natin. May switch kasi dito sa gilid yan, yan, oh, para umilaw. Ayun, umilaw na siya. Ayan, nakita nyo ba? Ayan o. Ayan, umilaw. So active na yung balancer natin. Kaya pag yung ano naman natin dyan is connection natin dito. Ito yung positive, ito yung negative, diretso dito sa terminal ng battery natin. Ito. So gagawan muna natin kasi wala pa akong stock. Maghanap pa ako. Sige, sige, sige. Update ko na kayo. Ito yung terminal na ginagamit ko para dito. Yan. Para malinis tingnan. Mura lang naman to guys. So, sige.
So guys, hindi magkasya sa lalagyan. Hindi obra, kaya ito na lang gamitin natin yung shrinkable tube na lang. Oh, sige, teka, ilagay ko na sa holder yung ano, camera para makikita nyo. Yan, ito na. Ilagay na natin to sa ano, shrinkable. Ano ba yun? Nagkabulbul na. Ayan na, ganyan ang setup ko. Oh, nilagyan ko na ng mga cable tie para malinis siya. So ganyan na yung ano, setup niyan. Para hindi siya maggalaw-galaw, tapos hindi mag-contact yung ano, yung mga terminals dito sa battery. So na guys, ipakita ko sa inyo finished product. Putol-putulin ko muna, pasensya na kayo ha. So ayan na siya guys. Ito na yung finished product. Medyo hindi ganong kagandahan ng pagkabalot kasi nabitin kasi. Nabitin yung haba ng PVC ano, shrinkable tube. So ganyan na yan. Basta habaan nyo na lang dito hanggang dito yung PVC para matatakip to lahat. Eh hindi ko na mano, sayang kasi yung PVC pag ano eh. Medyo mahal pa naman yan. So ito na guys, i-testing na lang natin sa motor kung gagana ba. So sige, mamaya ipakita ko sa inyo kung gagana ba sa motor. Ayan na, nakabit na. Tingnan natin kung gagana ba. Pero ayun, one click naman eh. Okay pala eh. Oh. Ayan, kasi mahal yan pag order ka sa Lazada at saka ano niyan, Shopee. Kasi pag matagalan yung battery niyan, di katulad ng ano yan eh, Witsel. Sige mga lods, maraming salamat. Don't forget to subscribe. Tapos.